Hey, yo, what's up mga kakupare? Good morning. Today is a beautiful day. Alright, walang ka ulan-ulan ngayon. So masarap magkape ngayon mga kakupare. Kape tayo. Ah, update ko nga pala kayo ngayon sa aking munting taniman dito sa Laguna. So mag-harvest tayo ngayon ng rambutan. At kailangan nating pitasin na ngayon dahil hinog na. Kaya nandito ngayon ako sa aming province. Right, ayun oh. Ito na tayo mga kakupare. Muli tayong nagbabalik sa ating rambutan. Mamimitas tayo ngayon. Tag season ngayon mga kakumpare. Yan yung bunga ng rambutan natin ngayon. So parang kakaiba, hindi kaparehas ng dati na marami. So, okay na rin to. At least meron tayong biyaya ngayong taon na ito sa ating munting taniman. Ayan o, dati ang daming bunga niyan eh. Ngayon hindi gaanong marami. Abot mo? Ayan si Missus Ayan o, namimitas na. Rico boy! Sakto, nandito na si Rico. May makakatulong na tayo. Jerry, good morning. Ano ang bayaw ko? Si Kuya Emil. Ah, dito na ulit ang ating magiting na mamimitas. Si Rico. Ayan ang aking pamangkin. Hindi gaanong mabunga ngayon, no? Maaga kaming pumitas ngayon kasi luluwas din ako pagkatapos mamitas eh. Bali, magtitinda pa tayo sa Paranaque mamaya pagka natapos mamitas.
Malaki na yung nyug kong tanim, oh. Ito, dwarf. Ito yung lansones natin. Malaki na, oh. Ito na yung mga lansones natin tinanim. Mga after one year. Mamumunga na to kasi mag four years, mag four years, five years, mamumunga na ang mga ganitong lansones. Markot yan. Yan. Ito yung huli kong tanim na rambutan, oh. Malaki na rin. Lansones natin, oh. Malaki na.
Ibig sabihin ay nomer ano, tawag dito, walang pumakyaw? Mura?
Para kaya namimitas sa meter, earning ano.
Yan lang, ano, hanapin niyo pa. Yan na yun eh. Maghanap pa kayo sa wala. Kalokohan yun. Bili ko naman. Pero nga lang, marami pang tikim kaysa ano, eh, paano si Eric na magbabantay? Matulog ka eh, puta eh. Sabi, aba, tama na muna yung tikim. Ang Oo nga!
Kailo na, ang bumili.
Naku! Hindi dapat tinatanggal na yun para mapalapay yung katawan. Okay. Hindi, okay, hindi, ko patay.
Pero yung hindi pa paraw pa yun.
Yung sa dalawa doon?
Hindi Hindi, yan
Ang ito lang, tatlo. Ito. Hindi, yan na lang, tatlo. Ito.
hindi,
Hindi, yan na lang.
Ito, ito babad lagi sa tubig ko eh. Umapaw yung ilog na yan? Hindi naman umapaw yung ilog. Ang problema nga, yung ulan. Sa sobrang dami. Sa dami ng ulan. Wala, natakbo ng tubig. Ano ba ito? Ano ba yan? Hindi, hindi, hindi. Nakakabot na yan. Yung maliliit eh, iwanan. Doon, doon, tingnan mo dito.
Hindi, mapula na dito.
Oo nga, mapula na nga yan, kabak na yan. Ulitin mo.
Pakawit na.
Talaga. Naghangin kaya dito, hindi nga lang ko na na ito.
Ang baba.
Mababa. Kung ito'y mataas, eh, lagas ito.
Hmm, ang dami ng ano.
Rico, may siknat din eh. Oh. Ano yan, daranghita?
Ito, pwede na ba ito, Kuya Emil?
Kailangan na din yan.
Pilian na lang.
Oo.
Pilian lang natin, wag na lang yung ano.
Ang iba, hilaw pa eh.
Kasi yung iba green pa eh.
Ah, pilian na lang ng ano,
Ayasin mo rito yung gitna, yung gitna namin hinog.
mga hinog.
Tapusin nyo na yan.
Ito muna, ito. Unahin muna natin itong ano.
Kano kailangan nito? Eh, hindi, yung sa plastic. Oo. Onse. Yung, yung yung kakayanin ko. Para, tama, onse para ano, may dal. Tingnan mo. Yan, kulang pa tatlo. Yan, onse. Dito, dito. Dito, dito. Buka mo dito.
Diba? Yan. Okay na yan, eleven. eleven bawat plastic.
Katulad nito, oh, tingnan mo.
Yan, oh. Ang iba niya kasi hindi na nakatuloy.
Nabulok na.
Natuyo na.
Malaki na yung avocado ko ah.
Ano, may bunga na?
Bubunga na ito next year. Laki na oh.
Ganun kalalaki bunga niya, katimbang are.
Ang bunga niyan ano, kasi laki ng kalabasa.
Batilya?
Dahil bakit sa laki ng puwit ng kuwang are?
Oo.
Atay.
Kaya pala ang sixteen kilos niyan, no?
Sa kahon na ko. Ha?
Mm-mm.
sixteen kilos kaya. Yung plastic na yan.
Oo naman. Oo naman.
Gawin natin sixteen kilos lahat. Para may sobra isang kilo. Pero ang uh, fifteen kilos lang ang bigay natin. May pasobra tayo one kilo. Isang plastic.
Gaganda ng ano no, pare-parehas.
fifteen kilos. Mag-advance tayo ng one kilo para sa pre-taste.
Yan yung mga dalhin ko. Ba, ano mo sa puwi? Mga mahali. Yeah, pwede na. Kung sixty na yan.
sixteen kilos.
Ah, kaya. Pwede baba.
Yung mga ano, ano, isama nila ito.
Padalwa lang ito, Rico, no?
Hmm, yan. Kasi bulok yun.
Gamitin mo, huwag na.
Wag, wag na.
Tapos diretso sa sasakyan.
Il- ilang kilo na yan?
fifteen yan. May pa sobra isa.
Daming rambutan.
Plastic! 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 Kulang pa yan! Hindi, kulang to. Ay, labis yan!
Sobra na yan, okay na yan.
Ang mga tao mao, mas marami pang ano eh, kaysa binili, isang kilo lang, tapos ang kain naman, oh, nakakatuwa.
Tama yan, sixty kilos talaga.
Naligo ka? Nasaan na?
Hindi, baba niya. Baba, baba. Ito.
Ito lang yung dala nyo?
Oo, eh. Tinigil na yan, gagawin.
Ay, mamaya pa ako makalis kung pipitas pa sila.
Hindi, ganito, pag nagpitas sila ulit, pagka bumalik ka, itawag mo na kaagad para makakuha na.
Oo.
No, Toy.
Hindi yun, pag na, pahinga, pahinga muna ako dito.
Yan. Ilang plastic? Apat.
Isang araw.
Kaya nga, kung sakali baga, marami, ilang puno pa yon?
Ito ay po.
Ito, isubra mo na to. Lagay mo to doon sa ano doon. Sobra mo na to, pa, papatikim doon. Ito, oh, sama mo na.
Ito.
Para ito na lang ang tikiman nila.
Kaya lagi sa plastic yan, plastic yan, plastic yan lahat yung isang yun.
Yan, ihalo ko.
Oo, plastic na yan, oo. Oo.
Mga kumpare, paluwas na kami. Natapos na kaming mamitas. So, di-deliver na namin yung aming panindang rambutan. Alright, so yun. Nandito na lamang po. Thank you for watching. See you next vlog. Peace out.